Ayun. Good morning, good afternoon, at good evening sa inyo lahat guys. Yan, nandito na naman tayo sa ating video. Ayan, nandito tayo ngayon sa project site na aking pinagtatrabahuhan dito sa Barangay Irawan. Yan po yung video na ito ay ipapakita ko po sa inyo yung lugar na simple at maluwag na terminal ng Puerto Princesa. Yan po yung terminal ng Puerto Princesa na kagagawa lang po at katatapos lang this last year. Yan po. Sobrang laki po niyan. Nasa 200 meters po yung haba niyan. At ang lapad niya ay nasa 100 meters po. So, ganyan po siya kalapad. At ito naman po yung tinatawag nating bagsakan. Yan bagsakan po na yan, dyan po lahat na binabagsak lahat ng mga gulay na galing norte at south. Dyan po binabagsak lahat yan. So mga mura po lahat yung bibilihin dyan, mga gulay, mga prutas, yan, maraming marami yan dyan. At hindi ka magsasawa mamili sa sobrang dami, ng mga gulay at mga prutas na binebenta. Mga daing, sari-saring gulay, sari-saring daing na sobrang mura po at makakatipid kayo sa inyong mga bulsa, o di ba? <laughs> Mga ganun ba? Simpleng ano lang, simpleng buhay sa probinsya na mababa ang presyo para sa mga mamimili or magtitinda pa ng ibang mga bilihin sa mga gusto nilang magnegosyo dahil sa mura ng mga tinda dito sa bagsakan na yan. Yan bagsakan po na yan, yan dyan. Mura po yung daing nila, mura yung mga gulay, mura yung mga prutas, may mga honeybee pa yan sila dyan na tinda. Sobrang napakamura po talaga. At ang isa pa dyan, napakalinis at inconvenience po. Yan. Ito naman po yung tinatayong public market na hindi pa po tapos din yan. So yan po, napakaganda rin po yan pag natapos yan. Sa itsura pa lang yan na halos kahit hindi pa yan tapos, sobrang ganda, di ba? Napakalaki niya, napakalaki. Parang halos kasing laki rin siya ng ano, ng terminal na tapos na. Kasing laki yan siya ng terminal at kasing haba din po yan siya. At kasing lapad din po yan siya ng terminal. Kaya pag naayos yan, Mas malaki at mas maganda rin po yan tignan. Pag nabuo na po itong lahat ng kalsada na ito, yan, lahat niya na pag nasemento na yan at wala na yan mga dumi-dumi dyan, puro mga ano na yan dyan. O di ba, pa kahit dito sa malayo, pag tignan nyo napakaganda, o di ba? Tapos makikita mo yung bundok sa likod ng ano, ng mga building. Sobrang ganda, sobrang na maaliwalas tignan at napakakulay ng building na ito. Siguro itong building na ito mga 6 years na o 7 years na yan yung bagsakan na yan. 6 years mga ganyan. Baka hindi lang siguro. Basta matagal na yan dyan nakatayo, pero malinis at maganda tignan at makulay, di ba? Kaya napakaganda. Parang nasa tabi ka lang ng ano, ng bukid. Nasa tabi lang ng bukid yung mga building. At ang ganda ng bundok guys, tignan nyo. Ang ganda ng bundok, green na green, di ba? Napakaganda tignan. At hindi ka magsasawa. Pag nasa likod ka niyan, napakaganda kasi kala mo malapit lang yung bundok niya. Yan. Ito naman yung kalsada na ginawa namin. Yan, nag-espalto kami dyan. Nag-espalto kami kahapon. Tapos nung isang araw, halos malapit na rin yan siya matapos. Yan. Pupunta ako ngayon doon sa ano, sa bagsakan. Naglalakad ako. At ipapakita ko sa inyo yung itsura ng bagsakan na yan. Ngayon, wala na siyang bagsakan kasi ang bagsakan dyan is ano, tuwing Wednesday tapos hanggang Thursday, tapos Saturday po yan, Saturday at saka Sunday. Yan, ito po yung loob ng bagsakan, di ba? Ang lapad guys, ang lapad. Oh, napakalapad dyan. Maganda yung mga fiberglass na nakadikit dyan sa taas, oh. Iba-ibang kulay, may yellow, may green, may blue, may white, may red. Tapos yung kulay ng mga poste guys, di ba? Malinis tignan, may kulay dilaw din, may gray, may blue. Malinis, tsaka palagi yan nilang winawalisan. Tsaka maraming tinda yan dyan guys talaga. So ito guys, nasa likod na tayo ng bagsakan. Yan, marami pa rin construction na ginagawa. Maraming construction pa rin na ginagawa. So yung kulay puti na building na yon, hospital yon. Yan, malapit din sa bundok. So yan o, marami pang construction dyan na ginagawa. May mga kalsada pa yan dyan na ginagawa sa likod, papunta doon sa may ano, sa hospital. So yan nyo, green na green talaga guys yung ano, yung bundok. Talagang sagana sa tawag dito, sagana sa kulay green yung ano, yung kabundukan. At saka wala kang ganong makikitang mga bahay-bahay dyan kasi tawag dito private or sa city po yan na bawal reservation po ng kagubatan na protektahan po yung kabundukan. Yan, o, di ba? Tingnan nyo, may mga bakod diyan. Ayan, kalsada yan guys na ginagawa punta doon sa may sa may hospital. Basta nagagandahan talaga ako diyan sa bukid na yan, sa bundok na yan. Maaliwalas kasi tignan at saka mahangin, presko, di ba? Mahangin, presko, malawak. Ang sarap tanaw-tanawin, ang sarap balik-balikan, no? Napakaganda. Napaka maaliwalas. Sobrang ganda para sa akin. Yan. At sa inyo guys, ano sa tingin ninyo? Maganda ba? So ayan, nandito na ulit tayo sa may loob ng bagsakan. Palabas na ako niyan guys, dito palabas na ako. So yan, ito yung taas niya. Yan, may terrace-terrace sa taas eh, kasi ano yun, minsan doon ginaganap sa taas ng terrace na yun doon. May mga occasion na katulad ng mga tawag dito Christmas party, New Year celebration, mga ganon. O, di ba ang ganda guys ng kulay ng parang fiberglass siya. Yung mga kulay ng mga nakadikit dyan sa may taas. Hindi naman siya at least nakadikit, parang nilagay ano siya, parang fiberglass na na nilagay nila. So yan guys, oh, yun, oh, puro semento na rin yan dyan, puro kalsada. Basta pinapaganda talaga nila yan yung yung malapit sa terminal, yung buong public market, yung buong bagsakan. Paikot yan, puro na yan semento, kalsada. Ini-improve talaga nila yan kasi para sa south at saka north na palengke at saka south north na terminal. Pangkalahatan po at saka isang pwesto na lang siya, nandiyan na yung palengke, nandiyan na yung terminal, nandiyan na rin po yung bagsakan, nandiyan na rin po yung hospital. Yan, di ba? Isang lugar na lang siya. So yan na guys, nag-video ako dito sa may taas na bagsakan at binibidyohan ko po yung public market na yan. O, di ba ang ganda-ganda? Ang laki-laki kahit na hindi pa siya natatapos guys ha. Sobrang ganda para sa akin. O, tsaka yan, yung mga nasemento na yan. Di ba ang ganda, ang lawak niyan pag natapos na yan. Yan po yung terminal. O, di ba ang ganda-ganda niyan. Makulay at malapad sa loob guys. Makulay at malapad. Iba yung mga terminal ng mga shuttle na papunta sa north at saka south. Iba rin yung mga bus na papunta ng north at saka south. Magkahiwalay po yun. Doon yun sa unahan pa. So ayan, nandito tayo, nag-video tayo ulit sa may public market na ginagawa na hindi pa rin tapos. Yun yung mga kasamahan ko guys, naglalagay ng espalto pero ako nandito kasi ano naman, a break time. Sila gusto nilang matapos agad yung trabaho. Yun, dito nag-video ako ulit dito sa may bagsakan guys. Yung may akyatan niya pataas. Yun yung terrace sa may taas na guys, na sinasabi ko. Yung terrace na yan sa may taas na yan. Diyan ginaganap yung yung mga Christmas party, New Year celebration na pwede nilang pagganapan dyan. Ano yan, malapad din yan sa may taas guys. Kasya dyan yung mga 500 katao pataas. Di ba marami rin? Basta na ito guys, nakagandahan din ako dito sa ano talaga nito. Sa kulay na nilagay nila dito sa building na ito, di ba? Basta nakagandahan talaga ako sa kulay. Nakaka-attract yung mga kulay nila. Lalo na pag malayo, maganda talaga siya tignan, di ba? Hindi ka tawag dito, hindi ka malulungkot kasi napakaganda ng mga kulay. Talagang makapahanga ka sa ganda nila, di ba? Yun, basta yan yung terrace na yan guys. Sobrang ganda niyan na dyan ginaganap lahat yung mga ano sa taas. May mga minsan nga dyan nag-ano arkila yung mga taga-school nag-practice. Minsan mga high school dyan, elementary dyan nag-practice sa taas. Kasi may kuryente rin yan dyan sa taas na yan. Yan, o, diba? Paulit-ulit na ako nagbibideo <laughs> ngayon dyan sa mga kulay-kulay na yan. Basta na maganda talaga. Yan. Ito na guys. Ayan, diba? Ang ganda-ganda talaga. Basta pag matapos yan, lahat-lahat, super ganda na yan. Diba? Nandito na ako ngayon sa may labas. Yan, binidyohan ko ulit yung bagsakan. O, diba? Ang ganda-ganda talaga. O, mo, lapad-lapad din yan, oh. Yun, may pison sa may kabilang dulo. Tapos ito yung sa may ano, naghahati ng kalsada. Gina-cutting nila yung kalsada. So, di ba guys, ang laki-laki ng ano ng bagsakan na yan. Hanggang doon yan sa may kabila. Hanggang doon yun sa may kabila na yun, no? Tapos dito sa may kabila. Basta malapad yan. Yung doon sa may kabila, puro tindahan na yun doon na nanggaling dito sa may bagsakan yung mga paninda. Mura pa rin siya. Mura pa rin siya. Yan, yun doon sa may kabilang dulo na yan. Diyan, may mga paninda na rin yan siya dyan na galing sa bagsakan, pero mura din siya. Yan, so dito guys, yan, nandito na ako ngayon. Naglalakad ako. Binibidyohan ko ito ulit yung lugar na maaliwalas para sa akin, ha. Yan, ito yung terminal. Yan. O, di ba ang ganda-ganda talaga. Basta nagagandahan ako sa lugar nito at malawak, maliwalas tignan siya. Pag matapos talaga ito, sobrang, sobrang ganda, sobrang ganda para sa akin. So, ayan na guys. At di ba ang ganda-ganda nitong bagsakan talaga para sa akin. No? Maaliwalas, maganda ang kulay. Yan, so dito hanggang dito lang guys ang ating video. Hanggang sa muli.